Ang pangalan ni PNP-CIDG Major General Nicolas Torre III ay kabilang sa nangungunang pinag-uusapan ngayon sa social media at palaging laman ng mga balita. Ito ay matapos niyang pangunahan ang pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo "Digong" Duterte. Dahil sa kanyang ginawa, siya ay binansagan na The Most Hated Man in the Philippines ng Duterte supporters. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni PNP-CIDG Major General Nicolas Torre III. Early Life and Education. Lumitaw bilang isang mahalagang personalidad sa Philippine Law Enforcement. Si General Torre ay kilala sa kanyang dedikasyon sa kaligtasan at seguridad ng publiko. Sa mga nakaraang taon, ang kanyang pamumuno ay naging mahalaga sa paghubog ng mga estratehiya para sa pagpigil ng krimen at sa pagpapanatili ng kaayusan at batas sa mga pangunahing rehiyon. Mahaba-haba na rin ang itinakbo ng karera niya sa pulisya bago naabot ang kinalalagyang posisyon ngayon bilang direktor ng Criminal Investigation and Detection Group. Isinilang noong March 11, 1970 sa Jolo, Sulu, si General Nicolas Deloso Torre III ay lumaki sa Koronadal City sa South Cotabato. Nagsimula ng isang karera sa pagpapatupad ng batas. Siya ay naglatag ng matibay na pundasyon sa pamamagitan ng edukasyon. Sa kanyang early education, nag-aral siya sa Koronadal National Comprehensive High School at pumasok sa Notre Dame of Marbel for Boys Department. Bilang pagpapalawak ng kanyang mga akademikong layunin, isang scholar ng DOST si Torre at nag-aral din ng BS in Electronics and Communication Engineering sa Mapua Institute of Technology Intramuros, Manila, na siyang nakatulong sa kanyang mga kasanayan sa pagsusuri at paglutas ng mga problema. Naroon ang adhikaing makapagsilbi sa bayan, pinasok ni General Torre ang pagiging pulis. Nagtapos siya mula sa Philippine National Police Academy noong 1993 bilang bahagi ng tagapaglunsad class at nagtamo ng degree sa Public Safety. Government Service Career. Sa pagiging pulis, ang unang naging assignment niya ay sa lalawigan ng Cotabato. Matapos nito ay naging provincial director si General Torre ng Samar Provincial Police Office hanggang sa simula ng 2019. Pero siya ay naging bahagi din ng ilang mga kontrobersya sa kanyang karera. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, hinarap niya ang malalaking hamon sa pakikitungo sa mga political goons at warlordism. Nagkaroon din siya ng alitan sa Calbayog Mayor Ronaldo Aquino. Nag-file si General Torre ng mga kasong kriminal laban sa alkalde para sa libel at grave misconduct sa harap ng ombudsman at isang administratibong reklamo sa National Police Commission upang tanggalin ang kontrol ng alkalde sa lokal na pulisya.
Sa panahong ito, siya ay dineklara bilang persona non grata ng Calbayog City Council sa pamamagitan ng botohan na may 6 na pabor, 3 tutol at isang abstention. Noong January 2019, inilipat si General Torre sa National Capital Region Police Office bilang Deputy Regional Director for Operations. Pagkatapos ng kanyang panahon sa NCRPO, itinakda siyang italaga bilang commandant ng kanyang alma mater, ang PNPA, ngunit siya ay na-reshuffle at naitalaga bilang chief ng Quezon City Police District noong August 2022. Habang nasa pwesto bilang QCPD chief, hinarap ni General Torre ang matinding pagsusuri mula sa publiko. Inulan siya ng kritisismo dahil sa isang road rage issue. Lumalabas na tila kinampihan kasi niya ang isang retiradong pulis na nanutok ng baril sa isang siklista. Matatandaan na noong August 26, 2023, nag-viral ang video ng insidente, kung saan makikita ang isang retired PNP officer at isang bicycle rider sa Welcome Rotonda sa Quezon City. Matapos ang viral incident na nagpagalit sa mga nakapanood, ay nagpa-press con si General Torre sa Camp Karingal para pagpaliwanagin ang retiradong pulis. Sa nasabing press con ay umapila ang police chief sa publiko na bigyan ito ng compassion. Hindi nagustuhan ng publiko ang pa-press con ni General Torre at kalaunan ay nag-apologize siya sa pagbibigay ng VIP treatment sa retiradong pulis. Dahil sa nangyari ay napilitan siyang mag-resign mula sa QCPD. On catching Apollo Quiboloy. Matapos sa kanyang resignation ay inilipat si General Torre sa Communications and Electronics Service ng PNP bilang direktor nito. Kasunod nito, siya ay na-assign sa Davao Regional Police Office noong June 2024 bilang acting director kung saan dito nga lalong nakilala ang kanyang pangalan. Ang mga naunang puna sa kanya ng publiko ay walang-wala kung ikukumpara sa kanyang mga nagawa. Dito ay ibinigay kay General Torre ang masasabing isa sa pinakamahirap niyang trabaho, ang paghuli sa religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy na noon ay may warrant of arrest dahil sa kasong sexual misconduct. Ang pangalan ni General Torre ay pinag-usapan dahil sa wala nitong takot na pamunuan ang pag-aresto kay Quiboloy noong August 2024 na nagtatago umano sa isang 30-hektaryang compound na malapit sa Davao International Airport. Ang inaasahan ng marami na magiging isang matagal na kaguluhan sa Davao City ay tila naging isang simpleng operasyon. Pero nariyan ang mga sabi-sabi na naging marahas umano ang police operation dahil na rin sa pagpuprotesta at pagmamatigas ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, ang religious group ni Quiboloy. May naglock at nagbantay sa gate at ang mga pulis na nagbarricade, nagresulta ito sa isang standoff. May isang KOJC member na namatay dahil sa atake sa puso.
May mga nasaktan din dahil sa tear gas. Tinanong din ni City Mayor Baste Duterte ang integridad at legalidad ng operasyon ng mga pulis. Ngunit pinanindigan ni General Torre na magpapatuloy ang paghahanap hanggang sa matagpuan si Quiboloy na sa huli ay kanilang napagtagumpayan. Matapos ang pagbisita at sa Senate hearing, napilitang aminin ni General Torre na naghukay sila ng butas na may kasamang mga engineers, architect at mga sibilyan na nakasuot ng PNP uniform upang mapalabas sa pinagtataguan si Quiboloy. Dahil sa mga aksyong ito, plinano nina Senator Bato de la Rosa at ng KOJC na magsampa ng kaso laban sa PNP. Pero naroon ang paninindigan ni General Torre na ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho at masasabing nagbunga ito ng maganda. Sa kasalukuyan, siya na ang direktor ng Criminal Investigation and Detection Group matapos siyang ma-promote sa mataas na posisyong ito simula lamang noong September 2024. The man behind Rodrigo Duterte's arrest. Samantala sa pagiging pulis, hindi nakapagtataka ang pagtahak ni General Torre sa larangang ito na natural na nananalaytay sa kanyang pamilya. Sa katunayan, naroon ang malaking impluwensya sa kanya ng ama na palagi niyang pinagmamalaki, ang yumaong si Master Sergeant Rodolfo Torre na bahagi ng PC Ranger. Ang kanyang ama ay kabilang sa mga pulis na namatay habang nagsisilbi para sa bayan sa isang ambush sa Lutayan, Sultan Kudarat noong 1990 at ang kanilang mga pangalan ay nakaukit sa memorial sa loob ng kampo ng pulisya. Dala-dala ang motto ng ama na "Always outnumbered but never outfought." Si General Torre ay mayroon ding baong kasabihan sa kanyang panunungkulan na "And that is why no one will remember your name." Ito ay mula sa 2004 movie na Troy. At kamakailan, muling pinangunahan niya ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tila walang sinasantong makapangyarihang pangalan. Noong March 11, 2025, sa mismong 55th birthday ni General Torre, ipinagdiwang niya ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng warrant of arrest sa dating Pangulo para sa kasong Crime Against Humanity sa bisa na inihain ng International Criminal Court. Hindi lang ang pagmumura mula sa anak ni Rodrigo na si Kitty Duterte ang kanyang natanggap, kundi ang galit din ng publiko. Dahil sa ginawa ni General Torre, siya ay binansagan na the most hated man in the Philippines ng mga Duterte supporters. Ramdam ang bigat ng kanyang tungkulin, tila alam na alam ni General Torre ang kapalit ng kanyang pagsusuot ng uniporme. Sa katunayan, noong inaresto niya si Quiboloy, ay nakatanggap di umano siya at ang kanyang pamilya ng mga death threat. Dahil dito ay nagbigay siya ng babala na kakasuhan ang mga nagbigay ng pananakot. At ngayong ang dating Pangulo naman ang kanyang inaresto, ay tumaas pa lalo ang mga banta sa kanyang buhay. Kasunod na walang takot na pag-aresto kay Duterte, sinabi ni General Torre na handa siyang harapin ang anumang legal na aksyon at giniit na ang pag-aresto ay simpleng pagsunod lamang sa arrest warrant. Ano ang masasabi mo sa video na ito?
Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!